Eh, nagdalawa na sila.
Hindi naman mahangin, mahangin.
Ay, may model ako. Yes! Ang ganda ng model ko.
Hindi daw siya madulas.
<laughs> Bakit naiwan kayo dyan?
Oh, na busy.
Asa na sila? Niwanan na tayo?
Oh, pumunta.
Renz! Pambidyo mo yung isang camera. Pambidyo mo ako.
Prince! Linalay. <laughs> Huwag mo ko iwanan! Ano mo eh? Pang-video mo ko sa isang camera.
Ha?
Isang camera ka ako.
Asan?
Pag-video ko ni Prince. Ikaw.
Hindi mo kay Princess sa hawak mo.
Ay. Nasaan na sila?
Ayun, no?
Ayun na yung bridge, oh.
O tara, punta na tayo doon sa hanging bridge. Huwag mo naman kuhanan yung mga punong walang ano. Ito guys.
Ganda nga yun eh. Nature nga eh.
Pag puro dahon naman, huwag mo naman.
Puro dahon. Maganda yun.
<laughs> Ay. Ayan guys. Adventure, adventure today. Ayan, i-video mo nga ako. Sama ko sa video mo.
Hindi.
Sama mo ko.
Oh, sige.
Ayan. Adventure, adventure kami today. Dito sa Picnic Grove, Tagaytay. Ayan, stars ano. Punta kami doon sa ano. Yan yung hanging bridge. <laughs> Ayan yung hanging bridge guys. Oh. Yun. Maiksi lang siya.
Unawa.
Oh, sige. Muna ka na. Huwag masyado malikot, Prince, yung hawak mo.
Oo, di ko na kaya. Aray.
Malaglag kayo. Huwag kayo ganyan.
Kanta tayo, guys.
Oo, pag ganyan, malikot yan. Wala akong makukuha. Na doon pa sila dala sa kabila. Picnic Grove, Tagaytay. Ayan, ito na kami. Pagbaba na kami sa hanging bridge, guys. Yan, hanging bridge.
Mauna ka na doon. Videoan mo ako pag Ganyan na.
Ayun na.
Patayo doon ka.
Sige.
Hintayin mo. Hanggang doon ka. Sa dulo ah.
Sige, alis na.
Ayun na.
O, yan na ako. Pasunod na ako. Video mo.
Yun yung ayay.
Sige na, lakad na. Mabilis.
Alam mo yung ayay yun?
Bilisan mo.
Yeah, game. Siling. Wait lang, hindi ko maayos yung bag.
Yan. Naka-cover siya guys ng net sa gilid. Medyo umuuga ng kaunti pero hindi ganun ka ano, semento yung ano niya guys. Ano. Prince, video mo ako dito. Ay! Yan, nandito na kami guys sa kabilang dulo ng hanging bridge. Sige, video mo. Video mo.
Parang nagiging ka. Kaya sabi ko, dapat mag-steady ka lang, hindi ka naglalakad.
Oh, video mo. Dito. Yan, tapos, asa na sila Rose? Ay, sus, andun na sa taas. Ayan yung mga kasama namin guys, sa taas. Iniwanan na kami. Oh.
Magdamag daw kami dito iikot.
Yan yung mga puno guys, ang ganda oh. Oh. Presko. Maraming puno. Iniwanan na kami ng kasama namin. Nandun na sila. <laughs> Nandun na sila sa taas.
Sumakay sa kabayo, ma'am, 30 lang, pa-picture lang.
Ay.
Kabayo. Picture nakasakay. 30 pesos lang.
Ayaw ko sa mga kasama namin, kuya. Oh. Dito mo ko. Tapos, ayan guys, mga puno. Ang ganda oh. Wow, ang ganda.
Tara, lakad.
Oh. Ay, nagpicture-picture pa sila dun, oh.
Sa akin.
Wait lang, may mga dumadaan pa.
Yeah?
Hindi pwede marami sa lubong.
Yan ang sabi ng
Hindi.
Ang daming bunga ng ano, oh, ano kayang puno yan?
Wow!
Oh, ang daming bunga.
Ang camera na.
Ayan, Diyos ko. Andito na kami sa kabila.
Sakay ka nga sa kalabaw.
Galing kami doon. Doon, ayun, oh. Ayan. Doon, sa kabila doon.
Yes. Yes. Yeah. Oo. Yes. Okay. Yeah. <laughs> Yes yata yung pangalan niya, no?
Naka-video, te?
Oh. Ay, hindi. Ano yan? Video at saka nakabidyo yung ganyan. Tapos picture.
O, baba na ako. O, video na lang, te, ulit. Pababa.
Sige, sige, sandali. Ala, hindi ko alam yun. Paano yun?
Baba lang siya.
Ay, hindi ko paano ang pasok dito.
Ano lang din yung camera sa gilid?
Yan.
Pinky.
Ay, sayang,
30 lang po, stickers sa kabayo na nasakay mo.
Yes.
Picture rin.
Nakuha ito eh. Okay na?
Sila Dallas nandun pa sa kabilang tulay.
Ano pang sunod? Ikaw, bro. Ikaw, be. Dali, be. You want? You want?
Sanay na ako sa kabayo eh.
Yan,
<laughs>
Oo, samahan mo kami.
picture lang siya.
Asan na sila Dallas? Wala pa. Asan? Ah, yun pala. Kala ko nandun pa sa kabila. Yun yung tulay doon, oh.
Galing kami doon.
Pag may, hindi, pag may infection.
Kaya,
They're gonna clean it and this. I watched her.
So, ayan guys. Thank you so much. Hanggang dito na lang muna ang aking video. See you on my next video, guys.